Welcome to my channel. Pag bago ka pa lang napadaan sa aking mga channel mga kaibigan, please like, share at subscribe para maging updated ka sa aking upload. Bakit nga ba ano tayo nito? Nagsalin tayo ng tubig sa sprayer. Nagtanim kasi ako ng mais. Bago ako nagtanim, umulan that time. Eh, ngayon kasi di na umulan, nangitib na yung mais. I-sprayan natin pamagitan ng pagdilig, pagdilig nito. Kasi lawak ko sa taniman ko, dalawang hektarya mahigit. Ang naitanim ko sa hektarya, uh, one fourth na hektarya pala naitanim natin. Tuwing hapon ang tanim ko kasi tuwing umaga, nagdidilig ako nito para makasurvive ko siya sa tinding init ngayon. Para pagdating ng ulan, ay maging hawang ang mais natin. By June, tag-ulan na, one month na lang ang titiisin sa ating mais. Kasurvive na siya. Kaya didiligan natin ngayon, pangitan na pag-spray. At pag may advertising naman sa aking pelikula, huwag niyong skip bilang tulong sa aking channel mga kaibigan. Tapos mo muna. Sprayan natin mga kaibigan. Kasi napakainit ngayon ang panahon.
Lakad.
Ah. Salita mo na. Kahit hindi to sa aking mais, sa amo ko, gisulan ra ko ani. Uh, mutabang po to sa amo kay luoy po tong amo kay dako sa gasto ani. Kapag malaki kasing gastos ng amo ko sa pag fertilizer, abono, saka pag-spray sa damo.
Oh.
Kaya tulong din tayo. Bigyan na lang bala sa atin kung sabi sinibigay sa atin. Kung magkano bigay sa ating amo. Kung ano lang mayroon. Sige, puntahan natin.
Mm.
Pause muna. Ito tayo. Pakita mo muna yung mais. Naturok na tong mais kaibigan. Kaya natin bawat puno. Kalabas ng pabo.
Mm.
Ilang minutes na?
Three.
Okay na yan, tres. Yan. Post muna natin yung ano. Yan na natin haba.
Hmm.
Ang diniligan natin. Hindi natin habaan yung video natin kasi mahirap tayo mag-upload. At maraming salamat sa mga viewers sa pag-subscribe sa aking munting channel at patuloy suporta. God bless us all mga kaibigan.